hanapin ko pa yung canary. I, I mean, ay ko, ay daw sabi ni ma'am. Murder po si ma'am na ating produkto, ating piyaya. Kaya dito tayo ngayon sa Pulumulok. Inahanap natin yung gate to kaunyaran dito sa Canary. Ma'am, magli magliko ko sa kuan ma'am. Magliko ko sa padulong, padulong sa Pulumulok proper ma'am. Sige, sige ma'am, kayo wala mong hukatot. Tarigod, anang utana na ko ma'am, na anang ko'y kuandere, na anang ko'y idea. Masa daw ang gate to ka, gate to ka onlaran. Sige, sige ma'am. Gate ka onlaran ma'am? Gate ka onlaran? Layo pa BAYA ya? Layo Pura pa. Kaya Arco Arco, kanisa. Welcome yes, to po. Barangay. Yes, po. Mao na first gate, tapos second gate. Second gate. Mao na kaunda sa left. Yes, po. Thank you very much, po. Hi, po. Butlay, po ba, ba yan? Nita. Ay lang, no problem. Sir, mungutan na lang, po. Asa banda ang kwan, sir? Asa banda ang gate 2? Asa banda ang gate 2, sir? Uh, gate 2, uh, kaunda uh, ka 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 na, ano, po? Saan ka dito? Ah, ako? Lampas! Ani, sunod aning do si Get to, ana, kaunlar, na niyong dosi gate Ito, ana, kaunla na, balan mo pa imano ka diyo. Ano sa, ano dito, gate 2? Gate 1 mo na, pero mayroon na ko, gate 4? Gate 4? Oh. Sunod, gate 3. Ay, okay. At sunod, gate 2. Okay. Upat mo na, gate 4 ang, um, gate 1 ang gate 2, At bang sa si pulutana. Ah, uh, pulutana. Oh, gate 4 ng Kirmiro. Sige, sir, thank you very much ano, po. Ano na, na, ano na, ano na, Four, three, two. Oh, ana. Sige, salamat po. Palik. Okay, okay po. So, ah. Oh. Sus na lampas naman. Lampas ang gate ko. Asa, may panangyayita rin. mag tayo nito. Mabalik tayo sa, ano, sa gate four. Ay, gate 2 pala. Ay, gate Ay, gate Ay, gate Ay, gate Ay, gate two. gate ma'am? Hello, ako ko dili sa may kuan ma'am, kanto sa gate 2. Right or left ma'am? Ah, uh, sa pa. pa, no, wala, wala. wala ko ma'am. copy ma'am. order ni mam, ma ya, <laughs> si si mam ah Mama kani mam kani oke kani. Oh iya. Rain tanis ya mam. Yes Po. Unsan amo ni ang durian? Yes, po durian. Tapos meron akong ano um, meron tayong ubi. O oh, sige, ra kayo. Okay, sino ang pangalan, ma'am? Analin. Ma'am Analin. Coordinator din sa. Salamat kayo, ma'am, kay repeat order gini ba. ipangpas lang po na sa ilaha na ni po. Yes, ma'am. ma'am, kayo para receive, ma'am, ba? Ay, ikaw, ma'am, gaya po na ako, Anis. Ang kupay na may gino. 5, 6, 2, 4, 6, 8, and 12. No, oh, 12. 12. 4, 6, 8, 10, 12. Sige 12. Tapos, 2, 4, 6, no, 18. Apo. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So 20. Yes po. Tapos, kailan eh? 22. Ay, 12. 30, 30. So kanilang sa? Yes po. Sige, okay na. Pwede man, ikukunin mo na lang ito ma'am. Bigay ko din sa'yo. Sige daw, kayo na naman gusto order Ay, na kay order ah, Sige, okay. sige naman po. Yan I na lang lahat ni mga na 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ma'am. 14. na ma'am. 14 plus... 14 plus 30, 44 na naman. So ako lang, sana yung mga na Yes, ma'am. Yung na lang naman. Wala mo na yung uh, ko, ah. Kani ma'am, lahi mong good ni siya ma'am wala ni siya plastic pero na ni sealed sa sulod. Sige ma'am, ako labala. Iyatod na ako dito ma'am. Asa ibutang na. Ayan, tapos na tayo mag-deliver. So, thank you very much dahil another blessing, another day na naman. Another na pakikibaka na naman. So, balik na tayo. Uy, tayo na naman. See you guys soon. Another video. Don't forget to follow naman kahit pa paano makatulong tayo sa kapwa natin. Thank you very much sa panunood ninyo. Follow and share. Follow for more.